May hazard.
So yan po mga boss, ang Honda Beat F I ay kakabitan po natin ng hazards mga boss. Napakadali po ito mga boss dahil mayroon po tayong mabili na available mga boss na pang-hazard switch mga boss. Built-in na pang-hazard switch mga boss. Magkasing tulad lang po sa kanyang stock na uh, switch mga boss. At ngayon ipakita ko sa inyo, ito po mga boss ang sinasabi natin na magkasing tulad lang po sa kanyang stock na switch. Pero ito, tingnan nyo, may hazard po mga boss. Uh, built-in na po ito na pang-hazard mga boss at plug and play lang po, okay? So napakadali lang po ito kakabitan mga boss, ay hindi na po ninyo kailangan po ng wire o ano ba yan dahil uh, naka built-in na po ang kanyang hazard switch mga boss, okay? Uh, by the way mga boss, ito po na sign mga boss, yan po ang pang-hazard sign mga boss. Kung makita nyo ito mayroong uh, ganitong sign, ay yan po ang plantadaan na mayroon pong hazard uh, yung motor mga boss, okay? At para po gagana ang ating hazard mga boss, at siyempre papalitan po natin ang kanyang uh, flasher relay mga boss. Yung stock na flasher relay ay papalitan po natin ng uh, bagong flasher relay mga boss. Okay, ito mga boss, hinanda po natin ang kanyang uh, bagong flasher relay dahil ang kanyang stock na flasher relay mga boss ay hindi po uh, gagana sa pang-hazard mga boss, okay? So ito lang dalawa mga boss ang ating papalit mga boss sa Honda Beat F I ay mayroon na po tayong hazard mga boss. Okay, umpisahan natin mga boss. So ito pong cover sa kanyang cowl mga boss, uh, baklasin natin yan, pati yung uh, side mirror mga boss, okay? So ito muna ang cover, ang unahin po natin na uh, tanggalin mga boss. Ito may dalawang bolt dito mga boss. Okay, dalawa lang bolt mga boss, mabaklas na po natin yan mga boss, okay? Shout out muna tayo sa may-ari nito mga boss. Napaka-relax lang oh. Okay, next po natin tanggalin mga boss. Ito pong uh, screw bolt mga boss. At gumamit lang po tayo na maiksi na Phillips screw mga boss. Okay, tanggalin natin ito mga boss. So isang screw bolt lang mga boss at matanggal na po natin itong cover nating dashboard mga boss. Okay, tanggalin natin. Okay, natanggal natin mga boss at isa lang pong bolt ang nagkabit ito mga boss. Okay, tingnan nyo. At may tatlong lock po siya mga boss. Ito, hugutin lang nyo ito mga boss at diretso na po ito matanggal, okay? At next natin tanggalin itong cover nating cowl mga boss at itong side mirror. So ito na mga boss, napakadali lang tinanggal natin mga boss ay ang kanyang cover. Uh, by the way mga boss, dito po nakalagay ang kanyang stock na plaster mga boss at mamaya papalitan po natin yan ng bagong plaster mga boss, okay?
At unahin mo ito tanggalin itong signal switch mga boss at papalitan po natin ng built-in na pang hazard na signal switch mga boss. At napakadali lang po ito ikabit mga boss dahil plug and play lang. Okay, natanggal natin mga boss at ito po ang ating ipapalit mga boss. Okay, kabit natin ito mga boss. Okay, nakabit natin mga boss. Next po natin ikabit mga boss, ito pong kanyang flasher mga boss, okay? Okay, next po natin tanggalin mga boss ang kanya pong stock na flasher mga boss dahil papalitan po natin yan. At ito na po ang kanyang stock na flasher mga boss. At ngayon papalitan po natin ito mga boss. At tapos hugutin lang natin ito mga boss. Tapos ipalit natin itong bagong nabili natin, okay? So ito na po ang bagong flasher relay at ito po ang ating ipapalit mga boss, okay? So napakasimple lang po mga boss. Yan lang po. Pagkatapos natin ito makabit natin mga boss itong flasher at i-assemble na po natin lahat at mag-testing na po tayo, okay? Napakasimple lang po ito magkabit ng hazard mga boss at plug and play lang po. Kahit i-D I Y nyo na sa inyong sariling motor mga boss at kayang-kaya nyo to, okay? At ngayon i-assemble natin to at mag-testing na po tayo. Ah, by the way mga boss, sa paggamit po ng ating built-in na pang-hazard switch mga boss, katulad nito mga boss, ah, ganito lang po ang ating gawin mga boss para gagana po ang ating hazard na kinabit mga boss, okay? Ah, ganito lang po mga boss, isingilite nyo sa either sa kaliwa or sa kanan. At katulad po nito mga boss, sa kanan po natin, tapos huwag natin pindutin sa gitna mga boss, idiretso po natin sa uh, kaliwa mga boss, okay? So ganyan lang po paggamit sa ating uh, built-in na kinabit na pang hazard switch mga boss, okay? At ngayon natapos natin assemble mga boss, at ngayon subukan po natin kung gagana ba ang kanyang hazard. Okay, gagana po ang kanyang hazard mga boss. Success po ang ating ginawa. At yan lang po ating kabuang video mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless. Ingat po sa pag-D I Y.